Okay guys, nagbabalik ang Lakay Trucker here, no? At nandito na tayo sa Medicine Hat. Kabadong kabado na talaga ako kasi baka mamaya hindi na ako makarating ng Winnipeg. Due date pa naman ng aking uh, truck bukas ang due date ng safety niya. Hindi ako pwedeng magmaneho o hindi ko pwedeng ibiyahe ang truck ko na to hanggat hindi na i-renew ang safety. Kasi kailangan uh, updated yung safety. Kaya yun ang problema ko, uh, kinakabahan talaga ako at sana makarating ako ng Winnipeg para wala tayong magiging problema. Kaya naman na uh, na natin. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. At dito talaga sa lugar nito, sobrang sikip dito guys. Mahirap na. Ay, kabuhok oh. Babayin natin. Mahirap na. Baka mamaya masagi natin eh. Truck pa naman trailer ito. Hmm? Baka masagi natin yung doon sa kabila. Ah, may space tayo. May space tayo. Ayan.
Mahirap na. At you guys, ayan. Once again, it's LakayTrucker here, no? Nagbabalik tayo at nandito na tayo ngayon sa Ocean Trailer, Calgary, Alberta. At ang instruction sa akin ng aking dispatch ay idadrop ko tong trailer na to. It's loaded trailer. Kita nyo? Yan yung pinick up natin sa ano, sa Oregon. At i-hook ko yung empty trailer, tapos pick up na tayo agad mamaya doon sa Red Cliff ng alas dos ng hapon. Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's roll. Na lang. Tapos diretso natin. Okay. Hmm. Okay. Okay. Hmm. Sabay post-tripin natin. Bago ko makalimutan, dahil ang trailer eh idadrop natin yung papelitos as per instruction nila, mga bill of lading. Ito yung plastic natin dito. Ilagay natin sa ano, itago natin doon para sa ganun eh hindi mabasa. Pati papel na to eh yung kapwa nating mm, uh, o kung sino man na magde-deliver nito Magde-deliver nito sa Lunes o which is bukas dito sa Calgary. Meron siyang papeles. Huwag natin kakalimutan ito. Kapag ito nakalimutan natin, wala na, paktay na. Hindi na, na hindi nila may di-deliver ito. Magmumulta pa tayo. Tago natin sa maayos na taguan yung hindi mabasa. Okay, so dito lang, hindi yan liliparin. Walang kukuha dyan yan. Hindi nila magagamit yung papel na yan. They're, they cannot use that paper. That's uh, part of the load. For what? Di dapat ang interesin nila yung trailer kasi may pangarga, hindi yung papel. Ah. Dire-diretso guys yung ano natin. Yung load natin ngayon. Ganda ng revenue ko. Kwenta-kwenta ko, hindi ako nagkakamali sa sasahurin ko ngayon. Naglilinis ako ng ano ngayon, fifteen days lang. Naglilinis ako ng kin. Bayad na yung truck at saka bawas na yung krudo ko. Da. Bawas yung krudo, bawas yung insurance. Sa malinis kin. Kasi dire-diretso eh. Ang, at saka ang ganda ng revenue eh. Okay. Okay. Oh. Uh, salamat Torque ha. Salamat. At saka nag-i-expand ng Torque eh. Ang dami nilang bagong mga ano ngayon. Pagkukuhanan ng pangarga kasi naka, nabili nila yung Horizon. Horizon Trucking. Okay, ayos na yan. Okay. Now, punta natin yung trailer. But of course, huwag natin kalimutan, ilagay ko na to sa continuous. Oh, diesel starting. Yun. Now, kunin natin yung trailer natin. Hanapin natin dito. Kasi itong area ito guys is loaded trailer only. Loaded trailer only. Ito, fourteen sixty-four.
Yun. Tapos tagtes. Kagat, kumagat. Tara. Pandag tayo ng pre-trip dyan. Diretso, diretso lang. Thank you, Lord. Diretso, diretso. Diretso, diretso. Thank you, Lord. Ah. Ah, supply air. Okay, silipin natin sa ilalim. Ayos. Ah, kalahati pa. Pakruduhan ko na lang yan. Yan nga guys, yung sinasabi ko. Tama-tama lang kasi parang bawi-bawi lang din guys. Kasi nung mga nakarang mga buwan eh, ano eh, ang dami kong losses nun. Halos wala akong sinasahod. Parang bumawi lang din. <clears throat> Okay. Bumawi lang din ang company ko, ang torque sa akin kasi talagang nakita rin naman nila talaga. Okay, so kahit madumi. Ayan. Ay, no. Okay, wala naman tayo nakikita hindi maganda. Okay na yan. Bumawi rin sila eh kasi siyempre talagang okay. Alright, malinis. Walang karga. Ayos. Yeah, bumawi nga rin sila dahil talagang dalawang buwan o tatlong buwan na rin akong ang bababa ng mga sinasahod ko. Dahan-dahan lang.
Kahit maputik, kailangan nating ikutan ng truck. That's what the truck driver job. Pre-trip. Oh, yun. Ayos, matigas-tigas. Tsaka saktong-sakto rin guys dahil para may panggastos tayo sa truck. Kaya kailangan natin ng maganda-gandang revenue ngayon. Okay. Ah, dumating. Nagsayang na rin ako ng kanin ko guys. Kanin. Okay, so i-key in natin.
Please drive to highlighted route.
Tatlong oras. Oh, one hundred seventy-four miles. Okay. Alright. Ah, thank you, thank you. Kasi maganda talaga yung ating ano ngayon. Ating trip. Bumawi talaga. So ilagay ko rito sa odometer eight eight seven zero two seven. So Calgary. Ayan. Ilang trip envelope ba tayo nagawa? one, two, three, four, five, six, anim. Pangpito itong gagawin natin ngayon. Pauwi ng Winnipeg. Ayan guys, huwag na tayo magpatumpik-tumpik ta. Largay na natin ito. Andun na ako within three hours. I-drop ko tong trailer doon. Kasi alas dos pa naman yung ano nila. Ah, uh, sa akin. Alas dos pa yung load ko. Kargahan nila. Pero parang sakto lang. Anong oras na ba rito? Alas eleven na, eleven, twelve, one, two. Eh, sakto lang. Baka malit pa ako. Bilisan ko nga ito. Vitamin guys, collagen para sa balat, beautiful skin, sabi niya. Oh. Ah, <clears throat> para sumikip yung balat ba. Kapag ka pumayat ka na kasi, mayroong yan, merong excess fat sa katawan natin. Pag natanggal yung taba mo, yung balat magluluy-luy. Para sumikip lang yung balat. Yan, collagen. Para sa skin. Para sumikip siya. Diba pag tumaba tayo, di ang laki ng katawan natin, laki ng tiyan natin. Di yung skin naman nabanat. So pag nabanat yung skin na yan, at pumayat ka, nawala yung taba sa loob, it means, take note, it means na Yung skin mo is nag-expand din. So, meron akong tinitake na vitamin, which is pang collagen for skin. Yun. Tapos, minsan pag may pagkakataon, magpa-araw-araw para sa ganun, sumikip ulit yung ano, yung skin. Kasi parang rubber lang naman yan eh. Guys. Pero kung sobra ka naman talaga tataba, eh kailangan mong operahan. Pagka pumayat ka, kita natin yung mga uh, mga ano sa ano sa nakita natin yung mga nakita sa Facebook na matataba, na nag-lose weight. Ayun ang ginagawa nila. Nagpa-opera na lang sila. Alright guys, but anyway, let's go. Tatlong oras nandun tayo sa Red Cliff.
Continue one quarter mile to the end of the street, then turn right. At the end of the street, turn right.
Ay, matanda na nandun sa ano, loob kanina. Alright, inspection. Nagtanong-tanong siya sa akin eh, yung idadrop ko daw o hindi. Yung trailer ko, sabi ko idadrop ko, tapos pipick up ako ng uh, bagong trailer, ito empty para pang pick up. Alright guys, let's roll.
Turn right on fourth Street Southeast.
Let's get this uh, over with. Kasi excited na naman akong ano guys, excited na naman akong woo, umuwi. fifteen days, fifteen consecutive days na wala tayo sa bahay. Namiss ko na yung mga bata.
In three quarters of a mile, turn right on sixty-one Avenue Southeast.
Jesus, Jesus, Jesus. Let's roll. Hmm? Ah, pwede, pwede, oh, pwede mo rin naman talaga ayawan yan. Yan. Alright guys, ayan, nag-check-in ako, door thirty-six daw. Maaga tayo, anong oras pa lang dito kasi? Alas dos pa lang. Which is alas dos nga rin yung aking pick up. So mayroon pang ano, ah, uh, yung binigay sa atin na pintuan, meron pang trailer, kaya antayin ko lang. Door thirty-six daw eh. After empty ang trailer na yan, tsaka natin yan banatan. Mabilisan lang sana, mabilisan. Para hindi tayo gabi.
Atras muna ako doon sa dulo. Okay guys, ito, alis na to. Lumber, eh, lumber trucking. Dito tayo eh. Diyan tayo sa door thirty-six. Okay. Naantay niya lang yung oras, tapos atras tayo doon. Ayun, alis na siya. Tayo naman. Okay, on. On natin. Buksan natin sa likod. Okay. Sama, sana maludan tayo agad. Para makauwi na tayo ng Winnipeg. Kasi kabado na ako guys. Baka hindi ako umabot sa due date ng truck ko eh. Puta mamaya. Ma-pull over tayo. Safety ng truck ko eh. Safety ng truck natin eh. Due date ah, wala ka na, tapos ka na. Hindi ka pwedeng, hindi mo pwedeng i-drive. Titinggahin ka talaga nila kung saan. May mga timbangan bukas dyan. Alam na alam nila kung ang truck mo eh. Kung ang truck mo eh. Okay. Due date. Babay natin. I-top down natin.
I-top down natin. Kasi yun ang S O P rito, i-top down eh. Hmm. Problema rito. Mino. Okay, alarm. Select. Exit. Select. Clear. Clear natin yung mga yan. Exit. Para mag-start siya. Ngayon, zone one. Set point. fifty. fifty ang uh, temperature ito kasi ano tong pangarga natin eh. Yes. Zone two. Ah, naka-off. Okay lang yan. Naka-off naman siya. Exit. Yan. Tapos lagyan natin ito ng kalang. Yun. Okay guys.
How long it takes?
What's that?
How long it takes?
I have no idea. I haven't even looked at the paperwork yet.
Okay. Alright. Yan guys. Hintayin ko na lang. Hindi na rin naman magtatagal to eh. Facebook, Facebook muna tayo.
A few inches later.
Alright guys, nagbabalik tayo. After one hour and a half oh. Sa i, ano ko, ilag ko. Naloadan na rin tayo. Na sa akin na yung papel. At akala ko didiretso ng Winnipeg ito. I-deliver ko pa pala ito sa ano, Regina. Somewhere in Regina. Isang drop lang naman from uh, Regina all the way to Winnipeg. Empty na ako. Wala nang reload. <sighs> Walang bayad sa akin yan. Pero kung kukwentahin mo mula dito sa uh, dito hanggang Winnipeg, uh, itong bayad ng pangarga kong ito, na-cover up naman na niya lahat kahit pa paano. Ayan. Kasi okay naman yung revenue. Kung kukwentahin ko siya sa per miles, okay naman. Tama naman yung per miles. Hindi naman tayo luging-lugi, kumbaga. Saktong panapat. Pero okay lang. Kasi sa totoo lang, kaba-, kabado na talaga ako eh. Baka ako, hindi na tayo makauwi sa Winnipeg dahil dahil sa ano na to, sa sa pa-safety ng truck ko eh. Importante pa-safety ng truck ko kahit na hindi ako bigyan ng pang-load, basta makauwi ako doon. Kailangan kong makauwi ng Winnipeg para ma-safety ito. Kasi dito sa Canada guys, importante ang safety ng truck. Hindi mo pwedeng ibiyahe ang truck mo kung paso na ang safety niya. Yun lang talaga. Ay, so anyway guys, na sarado ko naman na at uh, ready na tayo. Kaya naman ako ay uh, ko ng sarili ko sa off duty. Kasi nag-ano na rin tayo. Nag, uh, nag-pre-trip din tayo. Pre-trip ko na. So paano guys, thank you for watching no. Ingat kayo lagi at salamat din sa mga nagsusuporta sa akin at saka maraming salamat at wala nang nambabas sa atin. Uh, ang ayaw na ayaw ko lang kasi kahit i-bash nyo ko na kung ano-ano pa base sa mga kamalian kong mga ginagawa sa vlog ko, okay lang sa akin. Wag lang yung wag niyo, wag lang kayong magkukumpara ng mga ano, ang mga kapwa uh, truck driver dito sa Canada kasi hindi naman talaga maganda. Kung kinukumpara nyo kami, ako at, at sino pang mga ibang vlogger dyan, dahil nakikita nyo mas uh, ahead sila sa akin sa pagiging truck driver at mas marami silang alam sa pagkukumpunin ng truck nila. Inaamin ko naman sa inyo guys na ako ay wala akong alam sa truck. Nag-owner operator lang talaga ako based sa mga tropa na nag-encourage sa akin. Oh, kapag ka yung mga makina hindi ko na kayang gawin, pero syempre nagtatanong ako sa mga ibang tropa rin, tinatawagan ko sila kung paano gagawin. Kung kaya kong gawin, gawin ko. Kung hindi, tawag ko na lang sa um, uh, gagawa. Kasi nga uh, dito sa Canada, honestly, kung company driver ka at may problema ang truck mo, kahit alam mo yan, hindi mo pwedeng gawin. Kasi nga syempre, uh, mamaya magkaroon ng problema sa paggagawa mo, di ba? O di, mas malala pa yon. O, at least kahit paano kapag ka naayos yan, may mekaniko na isusulat ang pangalan at saka yung mechanic uh, or yung number nila bilang, bilang mekaniko, sila ang dapat na gagawa niyan, hindi tayo. Ayan. Uh, yun lang guys, at uh, thank you sa panonood nyo sa akin. Kita nyo, everyday tayo nagbablog, pinapakita ko sa inyo yung buhay ng Lakay Trucker at nakikita nyo kung paano, di ba? Ngayon, pag uwi ko ng bahay, oh, home time ako, I don't know when I'm going to back to work again because uh, uh, I have to bring my truck to safety. Although I already booked my safety to Turk Enterprise, they are the one to uh, work with my truck. At ipapa-align natin ang truck ko at sila na rin ang magdadala doon sa shop na mag-a-align kasi ang balak namin ng pamilya ko, kasi nandun naman ako since uh, wala nang pasok ang mga bata, mag uh, kakamping kami. Uh, magdadrive kami ng malapit-lapit lang din naman. Uh, dali namin yung camping namin sa camping site. Alright. Okay guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi at kita-kita tayo sa susunod na vlog natin. Malamang sa Winnipeg na yon. Peace up guys! Bye!
Lakay Trucker.